Yay, Jairus! Binilhan ka ng slipper? Yay!
Yay! Slipper!
Ayun o, hinugasan ni Daddy. Dali, abangan mo na.
Hugasan ni Daddy slipper mo ito. Yay! Tutuwa siya, oh. Wow! McQueen! Oh, ito na, ito na, ito na. Oh.
Yay!
Jairus, McQueen yan. Ito. Yay! Tutuwa siya, oh.
Jairus, Hi!
Eh, hihi! Kaka-excite naman kasi, ano eh, natutuwa siya rito eh.
Hi. Hi! O, yakap mo si Daddy. Binilhan ka ng slipper, dali.
Yakap mo muna si Yakap mo muna si Daddy.
Love mo si Daddy, dali.
Wow! Ang bait naman. Eto na, eto na, eto na. Diyos ko po!
Yay!
Oh, ito na, ito na, Jairus.
Dali, dali.
Ito na. Pinili niya to. Ayun!
Yay!
Wow, sakto mi, oh! Wow!
Wow, ganda naman ah!
Ganda slipper! Isa pa, isa pa, McQueen yan, oh, McQueen.
Isa pa, isa pa. Wow! Ganda naman ni slipper. Wow!
O, lakad tayo, lakad, lakad. Tun, tun, di pa siya marunong dito, hindi pa siya marunong maglakad niyan. First time niya kasi mag-slipper ng ganyan. Ah, very good. Ang ganda, Jairus, oh.
Sakto, sakto.
Sakto, ang galing, kakatawa. <laughs> Nakakatawa naman. Oh.
Wow, sakto.
Hindi pa siya marunong gumamit niyan, eh.
Saktong sakto.
Ah, gusto mo agad i-testing? Tingnan mo, ganda, oh, slipper. McQueen pa yan, oh.
Yay! Clapping!
Clapping muna. Clapping! Woo! <laughs> Tingnan mo siya maglakad, oh. Tiptoe, tiptoe. Dali, lakad, lakad, lakad. Top, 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 top. <laughs> Nakakatuwa naman. Yay! Nakakatuwa naman ang baby na yan, no? Iti-testing agad natin sa labas? Eh, mamaya, mamaya dito muna tayo. Akin na si Jairus. Slowly lang, ha? Hindi pa siya marunong gumamit niyan, eh. <laughs> Nakakatawa, oh. <laughs> Ang linis sa paa, no? Jairus! Wow! <laughs> Uy, wag ka dyan pupunta. Mamaya, mamaya. Dirty dyan, dirty. Eh, marunong agad siya daw gumamit mo, oh. <laughs> Nakakatawa naman. Oo. Oh. Lalabas agad? Hindi pwede mamaya. Panloob mo nga yan eh. May panlabas ka yung isa yung kulay blue. May panlabas ka. Ayun, tingnan mo yung slipper mo, oh. Wow, very good. Ang ganda. Mamaya, mamaya. Alika, alika dito, dali.
Di tayo lalabas. Dali, halika.
Oh. Halika dito, dali. Ayun si mami ko. No. Dali, papasok tayo sa loob, dali.
Pasok tayo, papasok.
Gusto niya raw yata i-testing sa labas.
O, halika, labas tayong dalawa.
Oh, dali. Oh, dali. Labas kayo. Ayan, titesting. Hawakan mo, Mi, kasi baka mapatid siya.
Dito mo kay tatay yung slipper mo.
Oh, bago, no? Galing, no?
<laughs> Marunong agad siya gumamit.
O, doon tayo.
Pwedeng pang paligo yan dyan, Jairus.
Ah, te-testing daw pala, Mi. Eh, te-testing niya raw pala sa labas. Eh, natutuwa siya, oh. Oh. Slipper. Ah. <laughs> Oh, dali. Ba't ganyan yung mukha mo? Oo, oo, ba matumba? <laughs> Hindi pa sanay gumamit yan.
Nasaan ang slipper mo?
<laughs> Asaan na? Asaan yung slipper? Asan na? <laughs> Nakakatawa. <laughs> Wow. <laughs>
Marunong na yan.
Dapat yung smile mo, ayos, hindi ganyan. Oo, wag ka tatakbo, slowly lang. Lakad lang, lakad. Lakad ka lang, ha? Lakad lang. Wag tatakbo, wag tatakbo.
Nakita niya kasi si Ken Ken, no?
Oo, oh, wag tatakbo.
Alis si Ken Ken, Jairus.
Oo.
Bye-bye, Ken Ken.
Ah.
Bye-bye.
Oh, ayan, may police.
May pulis, may pulis.
Bye-bye.
Bye-bye, Ken Ken.
Testing daw pala. Sa loob mo gagamitin yan. Ah, dali, papunta na doon.
Pasok na, pasok.
Halika na, halika. <laughs> Ah. Halika na, pasok na, mainit na mainit. Sabi mo.
Mainit na, Jairus.
Mainit na, pasok na tayo.
Hawakan mo daw siya.
Ah, sige, hawak kita, hawak. Ah, dito, dito. Ah, bubuhatin na pala. Tingnan mo yung slipper mo, ang ganda, oh. Wow! Halika na, pasok na tayo, mainit na. May araw na.
Doon tayo sa loob. Hindi na, doon na tayo sa loob.
Bye-bye!
Jairus.
Mainit na kasi dito, Jairus. Ayan, gusto mo pa ba rito?
Halika na, kami na lang dito.
Bye-bye na.